Oh guys, magandang umaga. Uh, mag alas diyes pa lang yung ano, yung oras ngayon. Araw ng Miyerkules guys. Oo, nandito na naman ako sa isla. Nandito naman ako sa dagat guys. Oh. Oh. Manguha na naman ako ng ulam guys. Oo. Ngayon guys, um, <clears throat> ito lang yung ano, gamit ko. Pakita ko sa inyo kung paano ko ito gamitin at paano ko paano ako manghuli ng ano, ng isda. Ito lang yung gamit ko guys. Tara guys, manguha na tayo. Ayan guys, ito yung butas. Anuhin natin kung may laman. Ah, mayroon guys, mayroon. Ayan. Hirap anuhin. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na. Oh. Naka ano na tayo guys. Naka kuha na tayo guys. Oo. Ayan na. Isa. Isa nang mauulam natin guys. Ayan yung malupit na ano natin. Ito na naman guys. Ayan. Yay. Doon. Kawala pa. Malaki to guys. Oo, ayan oh. Malaki siya. Ayan na. Ayan na guys. Malaki siya. Mahirap anuhin. Ayan. Ayan na. Ayan. Laki niya oh. Oh, ayan oh. Guys. Ang laki. Oh. Oh. Ang laki guys. Ayan oh.
Ito na naman guys. Ayan oh. <laughs> Nakuha diretso na tang. Ayan oh. Ang laki guys oh. Laki. Ayan. Ayan na guys. Oo. Grabe tang. Mabuti na ano kagad na tanggal. Oo, ayan. Ayan guys. Tiger fish. Oo. Ganito mga diskarte ko guys. Oo, ayan. Ayan. Pakita natin muna yung ano, yung lugar dito. Wow, di ba? So guys, ayan oh. Ayan guys oh. Oh. Ganga. Ayan. Wala tayong pili guys. Basta maulam. Dalhin natin. Oo. Ayan guys. Maghahanap pa tayo. Ayan oh. Yung ano ko. Yung mga nakuha ko. Ayan pa lang. <laughs> Di ba? Ayan na naman guys. Ayan oh. Guys to. Ayan oh. Oh. Ito na naman guys. Oo. <clears throat> Basta matyaga ka lang. Maka-ulam ka talaga dito. Ayan na naman guys ito. <laughs> Ayan oh. Ayan oh. Oh. Parang wala lang no. Ayan. Babae ito, babae. Ayan. Ayan na naman guys. Ito. Oh. Oh. <laughs> Ito na naman. Kayari na naman tayo isa guys. Ayan. Dito talaga sa isla, pag masipag ka lang, ano, uh, marami ka dito makukuha. Oo. Pag masipag ka lang talaga dito. Pero siyempre, pag kailangan lang talaga ng tiyaga. Hanap tayo. Ayan guys, oh. Ayan oh. Kala mo ba to? Pero ano to? Ayan oh. Ayan. Oh, di ba? Ganito lang. Ganito lang mag manguha dito. Kailangan marunong ka talaga mag ano, mangita.
Ang daming isda oh. Oh. Yan. Ayan na naman guys. Ayan oh. Ito. Ayan. Ano to? Ganga to, ganga. Ayan. <laughs> Ganga. Ganga. Ako lang siguro nangunguha dito ng ganito. Kaya marami pang ano eh. Marami pang napupulot dito. Meron naman siguro pero hindi sila ano, hindi katulad sa akin na marunong talaga mag ano, hanap, ma, tumingin. Sabi guys, oh, ang daming isda oh. Oh, oh. Oh. Ang dami oh. Oh. Oh, grabe oh. Ayan pa oh. Dumaan dito sa akin. Oh. Oh. Lah. Ang dami nila. Parang gusto nilang lapitan ako ah. Huh. Ayan, ang dami guys. Oh. Ang daming isda. Nakahanap ako ng ano, ganito. <laughs> Kulay itim naman yung ano niya, laman. Oh, yung ano. Ayan guys, ayan oh. Oh. Di ba parang wala, <laughs> parang may damo lang. Ayan oh, ito. Oh, oh, laki. Ang laki guys. Oh, ito. Laki niya. Adi na naman guys. Naman. Oh. <laughs> Dito lang tayo, malapit sa ano, sa may buhangin. Ayan. Oo, malapit lang dito sa may buhangin tayo. Ayan guys, oh. Oh. Ayan oh. Ang laki. Ito. Oh. Ang laki niya. Ito guys.